Everyone. Sobrang init. Oh, yung ating ang labo na ng mga damo guys. Hindi pa tayo tapos. Dito pa yung natapos ko. Ayan, tapos na yan. Tapos, yan. Anuhin ko na naman yung talbos ng kamote natin. Dito, may tanim na tayong longgan. Nagtanim ako ng longgan guys. Ito yung handamami natin. Tapos, may lemongrass ako. Oh, nabuhay na aking lemongrass. Tapos, sili. Ito, ano, mango. Ito ang ating malunggay guys. Oh, ito na ang ating malunggay. Sobrang taas ng ating malunggay. Gusto ko sana putulan to, pero ayaw ni amo. Kaya wala tayong magawa. Ang laki pa ng ating anuhan guys. Ito yung ano guys, sa likod to guys. Yung bulaklak na kulay dilaw. Mga ano na, kada umaga, tanghali lang kasi ako nag-ano dito guys. Kasi sobrang init. Baka ma-HB tayo. Oh, ang kapal na guys. Unang damo. Ito ang paligid, ligid. Yan ang ating sili. Ating magpahinga tayo guys kasi kumain. At maglilinis na din sa taas ng mga kwarto nila guys. Ayan. O, diba? Ang ating mga sili. Hindi mawawala ang sili. Tapos aloe vera. May aloe vera din tayo guys. Ayan ang ating mga sili guys. Ang dadamihan ng ating sili. Ito, yung ibang sili naman.
Ito yung ano, laksa leaves. May mga laksa leaves tayo guys. Ito yung kamote ko guys na orange ang kaniyang laman. Ang tamis guys. Kasi orange. Oh, ang papaya natin guys. Unang bunga ng papaya guys. May kalabo. Oh, ito pa, marami tayong laksa leaves. Laksa leaves. Ito yung bulaklak na kulay yellow. Diba? Ang ganda ng bulaklak ko, kulay yellow. Sobrang init na guys. Kasi anong oras na ba ngayon, be? Uy, alauna na pala. 1:03 p.m. ng tanghali. Tapos paiwan lang ng bakas guys para mabalikan ko kayo guys. Thank you for watching. Good afternoon and have a Tuesday everyone. God bless.